Aminado ang DPWH na bilyon-bilyong piso ng pondo ang nasayang dahil sa mga tiwaling kontratista matapos ang sunod-sunod na issue ng mga palpak na ghost projects. Kahapon, pinirmahan na ni DPWH Secretary Vince Dizon at Insurance Commissioner Reynaldo Regalado ang Memorandum of Agreement upang habulin ang mga performance bonds ng mga abusadong kontratista. Sa ilalim ng kasunduan, pabibilisin ng dalawang ahensya ang proseso ng insurance claims para mabawi ang hanggang 30% ng halaga ng bawat palpak na proyekto. Babala pa ni Dizon, wag na raw hintayin ng mga kumpanyang sangkot na umabot pa sa korte. Hindi umano sapat na makulong lamang kundi marapat na maibalik ang pera ng taong bayan. Dagdag pa rito, layunin ng bagong MOA na tiyaking hindi na mauulit ang ganitong katiwalian at maibalik sa tama at ang tiwala at pondo ng taong bayan.